Ang Diyos ba ay espiritu na nagkatawang tao? Maraming mga tao na mali ang pagpapakahulugan noong sinabi ng Diyos na lalangin ang tao ayon sa kanyang larawan. At gayon din nabibigyan ng maling pagkaunawa na si Kristo ay siya ang Diyos sapagkat malinaw daw na sinabi sa Filipos dos sais na siya'y bagamat nasa anyong Diyos ay hindi pinilit maging kapantay ng Diyos. Kaya sa kanilang pananaw ay Diyos si Kristo na nagkatawang tao. Ano ba ang larawan ng Diyos? Ang Diyos ba ay may pisikal na anyo? Ano ba ang ibig sabihin ng lalangin natin ang tao ayon sa larawan ng Diyos? At gayon din, ano ang ibig sabihin ng bagamat siya ay nasa anyong Diyos? Iyan po ang pag-uusapan natin ngayon. Bago po ang lahat ay nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, UNBOX the Truth. Pakisuportahan na lang po ang aking channel. Please subscribe. Maraming salamat po. Bago natin sagutin ang mga paunang mga tanong, basahin muna natin ang aktwal na talata sa banal na kasulatan. Basahin po natin ang nakasulat sa Genesis one twenty-seven ng New International Version. Kaya nilalang ng Diyos ang sangkatauhan sa kanyang sariling larawan. Sa larawan ng Diyos nilalang niya sila, lalaki at babae ay nilikha niya sila. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit ganito ang paniniwala ng iba. Dahil tayong mga tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, ang ibig bang sabihin ay tao ba ang Diyos o ang Diyos ay may laman at buto gaya ng sa tao? Mahal na ka-unbox, ang sagot ay hindi. Ang Diyos ay hindi tao kundi isang espiritu. Gaya ng pinapatunayan ng ating Panginoong Jesucristo na nakasulat sa one four twenty-four. Mabuti po basahin po natin ang nakasulat sa one four twenty-four ng New King James Version. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa Espiritu at katotohanan. Inilarawan ng ating Panginoong Jesucristo ang ating makapangyarihang Diyos bilang isang Espiritu. Ano ang ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo nang sabihin niya na ang Diyos ay Espiritu? Pumunta naman tayo sa aklat ng Lucas. Basahin po natin ang nakasulat sa Lucas twenty-four thirty-nine ng New King James Version. Ganito po ang nakasulat.
Masdan mo ang aking mga kamay at ang aking mga paa na ako mismo. Hawakan mo ako at tingnan mo, sapagkat ang Espiritu ay walang laman at buto, gaya ng nakikita mong meron ako. Ayon sa ating Panginoong JesuCristo, ang Espiritu ay walang laman at buto tulad ng tao. At dahil ang Diyos ay walang laman at buto, dahil siya ay Espiritu. Ano ang sinabi ni Apostol Pablo tungkol sa kanya? Basahin po natin ang nakasulat sa unang Timoteo one disisiete ng New King James Version. Ngayon sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita sa Diyos na tanging marunong maging ang karangalan at kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Ipinaliwanag ni Apostol Pablo na ang Diyos ay hindi nakikita. Ibig sabihin ay wala siyang pisikal na larawan. Gaya na nakasulat sa Genesis one twenty-seven, ang talatang binasa natin kanina noong sinabi nito na tayo ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Hindi ang kanyang pisikal na larawan ang tinutukoy. So anong diwa kung gayon ang sinasabi tayo nilalang ayon sa larawan ng Diyos? So anong paraan nilalayon tayo ng Diyos na maging katulad niya sa kanyang larawan nung tayo ay nilikha? Mabuti po, basahin po natin ang aklat ng unang Pedro one kinse hanggang sixteen ng New King James Version. Ngunit kung paano siya na tumawag sa inyo ay banal, maging banal din kayo sa lahat ng inyong paggawa, sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako ay banal. Sa aklat naman ng Leviticus nineteen one two ng New International Version, ganito naman po ang nakasulat. Sinabi ng Panginoon kay Moises, salitain mo sa buong kapulungan ng Israel at sabihin sa kanila, maging banal kayo sapagkat ako, si Yahweh na inyong Diyos, ay banal. Ano ang sinabi ng Diyos? Maging banal dahil ako ay banal. Kaya tayong mga tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, hindi sa pisikal kundi sa kabanalan kung paano ang Diyos ang ating manlilikha ay banal. Ito ay sa kahulugan na ang tao ay nilikha sa larawan ng Diyos. Ngunit ito ang mahalagang tanong ngayon. Tayong mga tao ba ay namuhay ayon sa larawan ng Diyos tulad ng kanyang nilalayon sa atin upang tayo'y maging banal tulad niya? Ang sagot ay hindi. Lahat tayo ay nabigo at mababasa natin to sa aklat ng Roma tres twenty-three ng New International Version. Ganito po ang nakasulat, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos.
Sa madaling salita, dahil sa ating mga kasalanan o paglabag sa mga utos ng Diyos, lahat tayo ay hindi naabot ang mga inaasahan at layunin ng Diyos sa paglikha sa atin. Hindi natin kayang mamuhay ayon sa larawan ng Diyos. Sino ang tanging isa na namuhay ayon sa larawan ng Diyos, ayon sa kanyang plano? Sino ang isa na nabuhay upang matagpuan sa larawan ng Diyos sa kabanalan? Mabuti po, basahin po natin ang itinuro ni Apostol Pablo na nakasulat sa ikalawang Korinto four four ng New King James Version, na ang mga pag-iisip ay binulag ng Diyos ng panahong ito na hindi nagsisimpalataya upang ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos ay hindi sumilang sa kanila. Sa makatuwid, ang ating Panginoong Jesucristo ay siyang larawan ng Diyos. Bakit siya'y sinabing larawan ng Diyos? Anong katangian ang taglay ng ating Panginoong Jesucristo? Kaya naman siya lamang ang nakaabot sa inaasahan ng Diyos sa tao na kanyang nilikha upang maging kawangis niya. Basahin po natin ang kasagutan sa aklat ng unang Pedro two twenty-one hanggang twenty-two ng New King James Version. Sapagkat dahil dito tinawag kayo, sapagkat nagdusa rin si Kristo para sa atin na nag-iwan sa amin ng isang halimbawa na dapat niyong sundin ang kanyang mga hakbang, na hindi nagkasala ni nasumpungan man ng pagdaraya sa kanyang bibig. Sa madaling salita, si Kristo ay walang ginawang kasalanan at sa makatuwid, siya ay banal. Siya ay perpekto, ang tanging may kakayahang mamuhay ayon sa larawan ng Diyos na banal. Paano naman tayo mga tao na hindi nakaabot sa inaasahan ng Diyos na maging kalarawan ng Diyos sa kabanalan? Nangangahulugan ba iyon na walang paraan para tayo ay makipagkasundo sa Diyos at maibalik upang mamuhay ayon sa kadahilanan kung bakit tayo nilikha upang maging kalarawan ng Diyos sa kabanalan? Meron isang paraan at narito kung paano. Basahin po natin ang aklat ng Roma eight twenty-nine ng New King James Version. Sapagkat yaong mga una pa niyang nakilala ay itinalaga rin niya ng una pa na maging kawangis ng kanyang anak upang siya'y maging panganay sa maraming magkakapatid. Paano tayo makakaayon sa larawan ng Diyos sa kabanalan?
Paano tayo magiging larawan ng Diyos tulad ng una niyang nilalayon noong nilikhain niya tayo sa kabila ng ating mga kasalanan at sa kabila ng tayo ay hindi banal at nahiwalay sa Kanya? Maaari itong mangyari sa pamamagitan ng Kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo. Tandaan, sino ang larawan ng Diyos? Kaya sa pamamagitan ng pag-alinsunod sa larawan ng Kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo, tayo ay maibabalik sa larawan ng Diyos sa kabanalan. At paano nilayon ng ating makapangyarihang Diyos na iayon tayo sa larawan ng Kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo, sa pamamagitan ng paggawa sa atin ng bahagi na isang bagong tao kung saan si Kristo ang ulo at ang iglesia ang kanyang katawan. Basahin po natin ang aklat ng Colossians one eighteen ng New International Version. At siya ang ulo ng katawan, ang iglesia. Siya ang pasimula at ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng bagay ay magkaroon siya ng pinakamataas na kapangyarihan. Sa makatuwid, si Kristo ang ulo ng iglesia. Sa aklat ng Ephesians five twenty-three ng New International Version, ganito naman po ang nakasulat. Sapagkat ang asawang lalaki ang ulo ng asawang babae, gaya ni Kristo na ulo ng iglesia ang kanyang katawan, kung saan siya ang tagapagligtas. Sa makatuwid, si Kristo ang pinakaulo at ang iglesia ay siyang kanyang katawan na kanyang ililigtas. Alin ang iglesia na pinangunguluhan ni Kristo na siyang katawan ng ating Panginoong Jesucristo at kung saan dapat tayo maging kaanib upang umayon sa larawan ng Diyos sa kabanalan? Basahin po natin ang aklat ng Efeso four eleven hanggang thirteen ng New King James Version. At siya rin ang nagbigay ng ilan upang maging mga apostol, at ang iba'y propeta, at ang iba'y ebangelista, at ang iba'y mga pastor at mga guro, para ihanda ang mga banal sa gawain ng ministeryo sa ikatitibay ng katawan ni Kristo, hanggang sa maabot nating lahat ang pagkakaisa sa pananampalataya at sa pagkakilala sa anak ng Diyos at maging may sapat na gulang na makamit ang buong sukat ng kapunuan ni Kristo. Kung mapapansin po natin, binanggit po ang katawan ni Kristo na kung saan ihahanda ang mga banal sa gawain ng ministeryo. Ano po ba ang ibig sabihin ng binanggit na katawan ni Kristo? Basahin po natin ang ibang salin na ganun din ang talata. Mababasa po natin sa Ephesians four eleven hanggang thirteen ng Norlis Simplified New Testament.
At hinirang niya ang iba na maging mga apostol, at ang iba ay mga propeta, ang iba ay mga ebanghelista, ang iba ay mga mangangaral o mga guro. Ang karaniwang layunin ng kanilang paggawa ay upang dalhin ang mga Kristiyano sa kapanahunan upang ihanda sila para sa Kristiyanong paglilingkod at pagtatayo ng Iglesia ni Cristo hanggang sa maabot nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at isang mas ganap na kaalaman tungkol sa anak ng Diyos at makamit ang kapanahunan hanggang sa sukat na tangkad ng kabuuan ni Kristo. Mga ka-unbox, tayo ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, hindi sa kanyang pisikal na larawan, kundi sa kabanalan. Ibig sabihin, nilayon tayo ng Diyos na maging banal tulad niya, ngunit dahil sa nabigo tayo mamuhay ayon dito at dahil dito ay nahiwalay tayo sa Kanya, ang tanging paraan upang muling makipagkasundo sa Kanya ay matulad sa Kanyang larawan sa kabanalan at matupad ang pag-asang ito ay ang maging bahagi ng katawan ng ating Panginoong Jesucristo, isang kaanib ng katawan ni Kristo o Iglesia ni Kristo. At gayon din kung sinabi ng banal na kasulatan na si Kristo ay nasa anyong Diyos, ay hindi nangangahulugan na Diyos si Kristo. Tulad na nakasulat sa Philippians two six ng English Standard Version, na bagaman siya ay nasa anyong Diyos, ay hindi itinuring na ang pagkapantay niya sa Diyos ay isang bagay na dapat panghawakan. Kung mapapansin po natin, binanggit sa talata na bagamat si Kristo ay nasa anyong Diyos ay hindi itinuring pagkapantay sa Diyos, sapagkat alam ni Kristo kung sino ang iisang Diyos na tunay at walang iba kundi ang Ama, na mababasa natin sa aklat ng one seventeen three ng New King James Version. At ito ang buhay na walang hanggan, na makilala ka nila ang iisang Diyos na tunay at si Jesucristo na iyong sinugo. Kaya ang pagiging anyo o larawan ni Kristo sa Diyos ay hindi nangangahulugan na Diyos siya, kundi siya lamang ang nakarating sa panuntunan ng Diyos na hinahanap sa mga tao ang pagiging banal sapagkat ang Diyos ay banal. Sana po nakadagdag sa inyong kaalaman ang isang katotohanan ukol sa paglikha ng Diyos sa tao na ayon sa kanyang larawan, isang larawan ng kabanalan at hindi isang larawang pisikal, sapagkat ang Diyos ay espiritu na walang laman at buto. Kung may mga katanungan po kayo o suggestion, paki-comment na lang po sa ating comment section. Sa Diyos po lahat ang kapurihan. Maraming salamat po muli. Please subscribe.